Guys, Gelo here ulit. So yun guys, uh, share ko lang to si, si Bossing, ayan. Uh, hindi siya nagsasalita, so ang ginagawa namin, nagsesenyasan kami. So ang galing lang kasi nagkakaintindihan kami kahit hindi siya nagsasalita. Tingnan nyo, uh, kakalabitin niya ako dyan kasi uh, gusto niya ipaliwanag na yung motor iuuwi niya. Kasi nga ang problema ng electric fan niya ay sira yung motor. Pero sabi ko hindi pwede kasi uh, nire-rewind din namin yung, yung motor na yon. Kaya parang pag nagpapal- magpapalit lang kami ng, ng motor. So isasabihin ko sa kanya na halimbawa itong bote. Tapos pag binili mo sa tindahan, pag ininom mo, ay ibabalik mo. Pag hindi mo binalik, magde-deposit ka o babayaran mo. Ayun, yung sinasabi ko sa kanya, iinumin. Tapos hindi kami nagkakaintin, hindi kami hindi kami nagsasalita diyan, nagsesenyasan lang kami. Pero kahit papaano, naiintindihan ko yung mga sinasabi niya. So nakakatuwa lang kahit hindi siya nagsasalita, nagkakaintindihan kami. So yun, meron na akong pasulat-sulat. Pag, halimbawa, pag yung motor kinuha niya, so lalagyan niya ng deposit o babayaran niya. Kasi nga guys, binibili rin natin sa mga rewinder yan. So kailangan may bakal tayo kasi wala naman tayong uh, magagawa ng motor kung wala tayong mga bakal. So yan guys, pinag-iisipan niya. Pero ang sabi niya sa akin kasi na yan, iuuwi niya yung motor kasi nga daw papagalitan siya nung, nung boss niya. So nagsesenyasan kami niyan. Hindi ko, hindi ko, hindi siya nagsasalita pero uh, naiintindihan ko yung mga sinasabi niya. So yun guys. Hindi ko na masyado mapakita kung ano eh. Basta hindi kami nagsi- nagsasalita niya. Napakatahimik namin yan guys. Tapos kumuha na ako ng calculator para maintindihan niya yung mga presyo na pwedeng mangyari kung kukunin niya yung motor. So yun guys, uh, nagsisenyasan na lang talaga kami niyan. Yan sabi ko sa kanya guys, uh, magpapalit kami ng motor, yung sa kanya mapupunta sa akin, yung akin mapupunta sa kanya. So yun guys, kasi yun ang mga ginagawa natin dyan. Kasi pag wala tayong mga bakal, bibili natin yan sa, sa mga rewinder, tapos malaki pa. So mas maganda kasi pag mayroon ka ng bakal, i-re-rewind mo na lang. Meron ka ng reserva, kasi bibili mo pa yung bakal.
Ayun, sabi ko, okay ba? Naintindihan niya. Nag-iisip pa siya. Ayun guys, nagtuturuan lang kami kasi nga hindi kami nagsasalita dyan. Kahit ako hindi ako nagsasalita dyan. Ginagawa ko rin kung ano yung senyas niya. Pinipilit kong maintindihan ko. Ayun guys, ang sabi niya, uh, ibabalik niya na lang yung motor. So, pagkatapos kong gawin, kukunin niya muna yung bakal, tapos ibabalik niya na lang daw. Tapos sabi ko sa kanya, promise yan. Kaya nagtaas ako ng, ng, ng kamay na ganun. So pinagbigyan ko ng guys para kahit paano uh, ma- maintindihan niya yung sinasabi ko na kailangan ko yung bakal. So ibabalik niya daw yon. So nakakatuwa kasi naintindihan niya yung sinasabi ko. So yun, uh, pinagawa niya na yung electric fan na yan guys. So nakakatuwa kasi nag-uusap kami na senyasan lang. So binabaklas ko na yung motor niya guys. Ang sinasabi niya, mabaho daw yung motor, nangamoy na. Ayun. So sabi ko, sira na yung motor. <laughs> Kaya senyas ako ng kill. Hindi kasi, hindi ako kasi masyado marunong guys kung paano eh makipag-usap sa kanila, kaya ganyan na pinipilit ko siyang intindihin. Ang problema nito guys, sira na yung motor talaga. Kasi nga wala na siyang kuryente. Tapos ang motor nito ay aluminum lang, kaya pag sobrang init na, bumibigay na yung motor. Yun guys. So lagyan ko ng langis kasi nga uh, matigas yung paghila ng bushing sa shafting. So nilagyan ko ng langis yun kasi nga uh, puro grasa kasi yan guys. Pag natuyo yung grasa, uh, mahirap na siyang hugutin. So lalagyan mo muna siya ng langis para kahit papaano uh, maging okay yung madulas. So buo na may mechanical niya yung shafting bushing yan. Ayun. Iniintindi, sinabi niya sa akin na kung sira na yung shafting, kung may tama na. So sabi ko malinis pa, okay pa. Maganda pa siya. Ayun, tinuturo niya kung may electric fan kasi dyan, tinuturo niya kung binibenta ko. Sabi ko may may-ari niyan. Ayun, ginawa ko tapos may may-ari. Uh, sinasabi ko, doon. <laughs> Sinesenyas niya.
Yung may-ari, doon yung turo eh. Kaya ginagaya ko siya. So, nilalagyan natin siya ng langis para tuyong-tuyo kasi yung, yung foam niya. May foam niya sa loob guys. So, lalagyan niyo siya ng langis para ah, mabasa yung shafting saka yung bushing. So, madulas siya. So, yun guys. Ayan. Sasabi niya kung may problema na yung shafting bushing. Sabi ko maganda pa, wala pa siyang gasgas o wala pa siyang tama. So, wag muna natin siyang palitan kasi nga okay pa naman. So yun guys, uh, may kikwento lang ako sa inyo. Kasi ako pag gumagawa ko ng mga katulad ng microwave oven guys, hindi ko masyado kabisado yung pangalan. Pero alam ko kung ano yung itsura at kung sira na. So, meron kasing, uh, meron kasing nanonood sa atin na hindi ko alam yung kasi yung pangalan tinatanong niya. Ang sabi ko, hindi ko kasi masyadong alam ko ano yung mga pangalan. Kaya pag bumibili ako, dala-dala ko yung pyesa, o kaya pinipicturan ko. So, sila na bahala kung ano yung pangalan na yon. So, ibibigay naman nila sa akin na tama eh. Basta pag bibili kayo ng mga sample, ah, pag bibili kayo ng mga pyesa ng mga appliances nyo, dali nyo yung sample guys. Para sigurado kasi kay, hindi rin natin alam yung, hindi ko rin alam yung, yung pangalan ng mga pyesa eh. So, kahit ako, gumagawa ako, nakakalimutan ko o kaya hindi ko rin masyadong kabisado yung mga pangalan. So, kaya ko lang siyang gawin pag alam kong sira o basta nagagawa ko siya. So yun guys, hindi ako masyadong perfecto gumawa pero alam ko na nakakagawa ako ng mga sirang appliances. Kasi meron kasi nasabi, tigilan ko na daw, huwag na daw akong mag-vlog. Pero sabi ko, yun lang ang alam ko. Yun. Na, ayun, uh, na ano pa nga siya dyan, eh, natusok doon sa pinaka wire kasi nga may problema yung, may mga, may ano kasi, may mga tanso na ma, maano, uh, matulis, ayun, paghawak niya na ano siya, na parang na, na, tawag dito na, nas, nasaktan siya. Parang to'y tumusok sa kanya. So yun guys, inuturo niya sa akin na sira na yung motor, ah, na may sunog. Tapos sabi niya, ibabalik niya na lang yung motor sa linggo. Yun, ibabalik niya na lang daw yung motor na yan. Kasi nga, kukunin niya, ipapakita niya sa, sa boss niya na yan yung problema, yun yung pinalitan namin. So yun guys. Nilalagyan ko siya ng electrical tape dyan, yung motor, para kahit papaano, ah, hindi, ano, tumama doon sa pinaka housing niya. Kasi yung housing niya guys, ah, lata lang. So may mga matutulis doon. Baka pwede mabalatan ko sakaling hindi nyo nilagyan ng electrical tape.
So yun guys. Ayun, napakita ko siya sa may camera at sasabi ko, hi. Yan, tingnan niya yung taas. Di kami masyadong intindihan kasi nga sabi niya kung diyan kami natutulog. Sabi ko, oo na lang kasi malaki naman yung taas na yan. <laughs> Ayun guys. Nilalagay ko na yung bagong motor. Shoutout kay Bossing, ayun, shoutout kay Bossing na yan. So, kahit pa paano, nagkakaintindihan kami. Ayun. Ayun. Tinitingnan niya yung allowance kung okay ba yun. Sabi ko, okay yung allowance na yun kasi mas maganda kung merong uga yung shafting para kahit pa paano nakakapaglaro siya o gumagalaw. So, iniikot-ikot niya. Ayun, pinapanood niya kung baka gusto rin ni Bossing na gumawa kasi napanood niya talaga talagang tutok na tutok siya. Paano tayo gumawa. So yun guys. Mas nakakatuwa kasi, alam mo yun, yung nauutusan siya kahit hindi siya nagsasalita, nauutusan siya. So yun guys. Ang galing. Naiintindihan niya yung mga nangyayari o yung mga sinasabi ko. Ayun, so kakalabitin niya ako. Ayun. Uh, may sinasabi siya dyan eh na parang isang box na electric fan yata yun, baka exhaust fan yung sinasabi niya na yun. Parang sabi ko na lang wala eh. Kasi hindi ko siya masyadong magets. Kaya yung pag-iling ko na gano'n, sabi ko lang wala. <laughs> So yun guys. Ito, tinuturo niya kung yung capacitor kung okay pa. Ah, papalitan ko yung capacitor niya kasi guys, yung tinester ko yan. Ah, mahina na. So wala na siya. Parang nasa zero point eight na lang siya eh. Pero dapat nasa one point two siya. Kasi bukod na lang to eh. So yung motor nito napaka-nipis lang. Yung maliit. So yun guys. Okay na siya. Lagyan ko lang ng konting langis, langis yung gear box niya. Ayan. So ititest ko na dyan yung capacitor kasi nga para makita ko kung okay. So papalitan ko yan eh. So yun guys. So titignan niya rin kung paano ko siya tinetest yung capacitor niya. So yun guys. Ayun. <laughs> Sabi ko, sira na to. So papalitan na natin yung capacitor niya.
So yun. Shoutout ko pa sa mga nanonood dyan guys. So, hanggang dito ko nandito pa kayo. So yun guys, pinalitan ko na yung capacitor niyan. At sira na kasi. Uh, hindi naman siya sira, mahina lang siya kasi parang humihina talaga yung mga capacitor guys pag tumatagal. So kaya doon nagkakaproblema, kaya nasisira minsan yung mga uh, motor dahil minsan mahina na yung electric fan, nagagamit pa. So kailangan doon palitan na kagad para hindi masira yung motor. O kaya hindi masira yung fuse niya. Lalo na pag maganda yung motor, uh, una niya sisirain yung fuse. Kasi may fuse yan guys. Pag yung aluminum naman guys, pag nasira yung fuse, parang mas maganda kung papalitan mo na ng bagong motor. Kasi uh, pangit kasi pag yung aluminum, madaling masira. Pag sobrang init na niya, uh, bumibigay na siya tapos nangingitim na yung mga wire. Yun. Isa pa yung mechanical, pag oras na sira na yung mechanical, napapaandar pa. So sisirain niya rin yung motor. So yun guys, kung maganda, uh, palitan niyo na rin ng, ng motor yun guys. Ayun, uh, tinuturo niya yan yung, yung camera na natin guys. Kasi nakita niya na yung, yung camera. So nandiyan yung camera natin. Ayun guys. Maano si kuya, ma, ma, maano rin, uh, matingin sa paligid. So, kaya madali siyang makaintindi. Ayun, tinuturo niya na pare-pares kami dito. May mga pagawa kasi ng electric fan din doon guys. So sabi ko, uh, mga kamag-anak ko lahat yon. Uh, hindi ko masabi na na ano, basta may isi-suggest lang ako dyan na ano, kamag, mga kamag-anak ko lahat yung mga nandun. Kasi marami kami mga paggawa ng electric fan dito guys. So yun guys, yung ano, yung bahay na sinasabi ko. Sabi ko sa kanya, mga, mga kamag-anak ko rin naman lahat yun. So yun guys, yun yung napaliwanag ko o suggest ko sa kanya. So yun guys, at tinitester na natin yan kung ano yung one, two, three. So yun. Uh, sinasabi niya kung nakuryente na ako. Sabi ko, oo, nakuryente na ako dyan. So sabi niya, yun, natatakot siya. Baka kasi makuryente ako. So kasi hinahanap ko dyan yung one, two, three. So para dyan ako magduduktong guys. So yun. So titignan niya kung nakasaksak pa kasi nahahawakan ko. So hinugot ko na yan guys kasi nga uh, nakita ko naman na kung ano yung, nasa na yung linya, saka yung one, two, three dyan. So ipagtutuktong-tuktungin ko na lang. So yun guys, uh, hinahanap niya pa rin kung ano yung nangyari yan. Yun. So yun na, hinahanap-hanap ko lang yun guys yung, yung one, two, three dyan. So kinakabit-kabit ko na siya.
So talagang gusto makita ni Kuya kung paano yung ginagawa ko na yun kasi nga. Ayan, kala niya yung kulay na yun pare-parehas lang. Sabi ko, ah, magkakaiba. Magkakaiba-iba yun kasi nga yung one two three nun, ah, iba-iba yung mga color nun o yung color coding ng motor. So, nagugulat siya kasi hindi siya parehas. Kung saan ko siya kinakabit, iba-iba yung kulay. <laughs> So, yun. Kala, tinuturuan niya ako kung dito, dito. Ayan. Kaya ginagawa ko na, pinapakita ko na sa kanya na kung ano yung itsura, kung ano kung saan nakakabit yung pinaka linya. Yun, so yun guys, uh, umikot na siya, umandar siya. Ayan. So, sabi ko, okay na, uh, umandar na. Sabi niya, lagyan ko daw ng L C para matesting. Kasi may tinuturo siya L C doon. Kaya ang sabi ko, ah, oo, oo, oo. <laughs> Okay, okay. Sabi ko gano'n. So, lalagyan natin siya ng L C. So, tetestingin natin yun guys. Kasi yan ang sinasabi niya. Tinuturo niya kung pwedeng lagyan ng L C yun guys. So, yun. So, yun guys, ah, nilalagyan ko na siya ng tape dyan, ng, ng masking tape. Kasi masking tape yung gamit ko guys dyan. Hindi kasi ako gumagamit ng electrical tape kasi nga, ah, natatanggal pag dumikit siya. Pag tumagal-tagal natatanggal. So, masking tape yung gamit ko para mas madikit. Hindi naman siya delikado guys kasi nga basta mabalutan mo lang din na maayos siya. Parang electrical tape lang din naman yan. So, nakakatuwa niya kasi mas madikit pag habang uh, tumatagal o umiinit siya. Kasi yung, yung motor na yan guys umiinit eh. So, lalong dumidikit. So, mas maganda yan sa electrical tape. Para sa electric fan lang ha. Sa bahay, syempre hindi na pwede. Pwede rin naman, pero papatungan pa rin ng electrical tape. So, yun, pag nagwa-wiring ako ng bahay guys, ganun ginagawa ko. Para hindi siya delikado. Ganun. Ayan guys. So, nilalagyan na natin siya ng masking tape. Tapos lalagyan ko na rin dyan guys ng, ng date kung kailan natin siya ginawa. Kasi may warranty naman yan pag tayo gumagawa. So, syempre lahat ng mga technician, may mga warranty yan. Ewan ko lang talaga sa iba na gumagawa. Yun. Saka iba-iba yung mga ano namin guys, yung mga warranty. Merong one month, may two months, may three months, ganyan guys. So, meron naman tayong ganun. Minsan nga, pag nagbibigay ako ng warranty, mga four months pa eh. Yun nga lang, ah, Matibay na may mga motor natin. Talagang hindi nawawala lang talaga yung mga back jump. Talagang meron yan. Kahit magaling ka, uh, nagkakaroon pa rin yan. Kasi syempre, pyesa lang yung kinakabit natin dyan, ginagawa lang natin. So yun guys, asahan niyo na merong mga balik o may mga bumabalik talaga. So yun guys, nilagyan ko na siya ng date para sa warranty ng motor. So yun guys, sabi ko sa kanya, okay, okay yan. Para meron tayong warranty para sa ganyan. So yun guys, uh, yun, nilalagay ko na yung tornilyo sa ilalim para matesting na rin natin kung okay na. Okay na lahat. So yun guys, uh, lagyan ko rin daw na sa ilalim ng date. Yan, pinupunasan niya. Sabi niya, ah, lagyan ko rin daw ng date dito. Uh, sinenyas niya lang yun guys ha, kasi talaga hindi siya, hindi siya nagsasalita dyan. O hindi kami, hindi kami nag-uusap dyan. Talagang senyasan lang yung ginagawa namin dyan. So yun guys, uh, pinunasan niya para daw ko daw ilagay yung, yung warranty ng electric fan na to. So yun guys. So <laughs> yun. Talagang nakakatawa kasi nagkakaintindihan kami. Sabi ko kay, kay, kay Bossing talagang kahit anong mangyari, nagkakaintindihan kami. Ganun. So yan, lalagyan ko na siya ng L C dyan para matesting ko yung electric fan niya kung okay. Kasi nga tinuturo niya yung L C dun. Kung pwedeng ano, i-testingin. Malakas daw yung hangin. Kasi meron isang electric fan dun guys, nakatayo niya sa washing machine. Tinuturo niya ganun yung L C. Sabi ko, okay lang yan, pare-pares lang naman yan. Sabi ko, kasi yung L C ng kanya ay malapad. So, pag tinesting ko sa kanya yung banana blade natin na yan. So, sabi ko, eh, okay na to kasi nga, mas malakas kasi ang hangin itong banana blade para sa akin. So, yun guys, uh, kumuha ko ng pancup dyan. So, sasaksak ko na. Sabi ko, lumayo siya kasi baka mamaya uh, matamaan siya ng L C. So, yun guys. Ayan, umandar agad. So, hinahinto ko muna. Tapos sabi ko, one. Ayan, one. Umandar na siya. So, <laughs> lakas daw, sabi niya. Two, three. Ayan, sabi ko, okay na. Three. Sabi niya. Ayan. Dinadama-dama niya pa. Sabi ko, okay na pa. <laughs> So, yun guys. Ayan. So, ayan. So, natakot ako kaya pinatay ko na kasi nga dumikit na siya eh. So, yun guys. <laughs> Nakita siya sexy dyan. <laughs> Niloloko siya. Sabi ko, okay na, okay na. So, ayan. <laughs> Pinunasan niya pa.
So, binalik ko lang yung L E C dito guys kasi nga, uh, tinesting lang naman natin yun. So yun guys. So yun. Uh, shinare ko lang to guys kasi nga nakakatawa kasi kahit hindi kami nagkakakwentuhan ni Bossing o nag-uusap, nagkakaintindihan kami. So yun guys. Ayun, kinabukasan, uh, namama, ay, di, di ko masyado ma-, ano yan eh, ah. Pinapaliwanag ako sa kanya dyan na, na itong motor, kaya nasira, uh, simula umaga hanggang gabi, ginagamit. Sabi niya, ah, sabi ko, kinabukasan, ayan, hugutin na, tanggalin sa saksakan pag hindi na ginagamit. O kaya, umaga, iba yung sa umaga, iba yung sa gabi. So, yun guys. Ayan, pinaliwanag ko rin sa kanya na ibabalik niya sa akin to. Sabi niya, oo daw, ibabalik niya sa akin. Ayan, kinuha niya na. Tapos babayaran niya na. Pinapa-, babayaran niya na ako dyan guys. So, yun. So, yun guys, um, may, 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 babayaran niya na ako dyan. So, yun. Oh, okay na siya. Susuklian ko na lang siya dyan. Tapos, uh, pumasok siya kasi nga, may tinuturo siya sa akin, may sasabihin pa siya sa akin. So, yun guys, nakakatawa kasi kahit gano'n siya, gusto niya parang ikwento, may ikinikwento siya dyan. Ayun, may nakita, may nakita siya diyang exhaust fan sa loob. Sabi niya, yun daw yung kailangan niya. Sabi ko, may may-ari nun. So, senyas ko, doon doon lang. So, yun, naintindihan naman niya yung mga sinasabi ko na yun. Na hindi niya na pinilit na tignan o bilhin. Kasi parang gusto niyang bumili pa ng exhaust fan dyan. Sabi ko, may may-ari niyan. So, yun guys. So, hanggang dito na lang yung video na to. So, maraming salamat sa pagsama guys. So, paalam!